Ano ba ang healthy breakfast, healthy almusal? Yan ang tinatanong sa atin, ha. So, papakitaan ko kayo ng sample, ano yung healthy, tsaka yung wala dito, syempre hindi healthy. O, sample lang natin to. O, pag ganito <laughs> breakfast nyo, busog na busog kayo. Huwag lang maalat yung danggit, ha. May maalat eh, di ba? Kung mas maganda, fresh na ano, bangus, pwede. Pero ito, tsaka hindi ko alam kung sinangag to. Mas maganda sinaing lang, ha, plain rice. Ito, pwede naman, may saging, may giniling konti, pwede naman konting meat, wala naman problema. Ito, masarap sana to, kaya lang ang tuyo masyado maalat, high salt eh. Kung mapapalitan natin to na hindi ganun kaalat na isda, mas okay sana. Pero pwede na rin, paminsan-minsan. Eh, pag ganito, very healthy siya. Nuts, bananas. So, tingnan natin isa-isa. Ano ang healthy breakfast? Oatmeal. Kung mataas cholesterol nyo, may sakit sa puso, nagpapapayat, oatmeal. Pwede lagyan ng fruit, ng mga prutas, di ba? Saging. Pwede lagyan ng gatas. Oatmeal, gatas, low-fat milk, very healthy. May beta-glucan, pampababa ng cholesterol, mga 20 points mabababa niya. So, pag cholesterol nyo 220, kumain kayo araw-araw nito, 200 na lang. Mabubusog ka pa, ang dami pang vitamins and minerals, oatmeal. Itlog, okay? Mura, masustansya, yan, napakasarap, di ba? Kompleto sa protein, madali ma-digest, may vitamin A, D, B12, mura. Ang issue lang, gaano karami. Para sa akin, pag healthy kayo, wala naman sakit, mga sa isang linggo, di ba? One in a day. Isa sa isang araw, isang linggo, nakakapito kayo. Siguro pag healthy kayo, walang problema. So, pag nagdalawang itlog kayo ngayong araw, ay bukas wag na mag-itlog. Tapos dalawa na naman, wag na mag-itlog. Pero kung meron kayong sakit sa puso, mataas ang cholesterol, pwede ang egg white pa rin naman eh. Yung egg yolk lang mas babawasan. Siguro hanggang 3 egg yolk in a week lang, mga ganon, 3. Pero sa egg white, walang problema. Isa pa, kung gusto niyo hard-boiled egg, mas maganda. Mas walang mantika, ito kasi prito. Tsaka tingnan niyo po, oh, malasado siya eh. Masarap ito, yung basa-basa pa yung egg yolk. Kaya lang, minsan delikado eh. Baka may salmonella, oo, mas maganda iluto na lang. Oo, mas matigas konti, mas safe. Kasi minsan di natin alam yung mga itlog na binebenta, naaarawan eh, baka nabubulok eh. So mas safe na mas luto pa siya. Okay? So 1 egg in a day, 7 in a week sa healthy, sa mga may sakit sa puso, mga 3 to 5 eggs in a week.
Gulay, kangkong, spinach, yan, pwedeng breakfast yan. Oh, tanghali, gabi. Napakaganda, napakasustansya. Okay? Para sa ugat, pampababa ng cholesterol, pwedeng-pwede sa diabetes to. Pampababa ng blood sugar. Lagyan mo pa ng isda. Ayan o, fish and monggo, high protein. Ito talaga pampalakas. O, pag ganito, hindi ka magigilty. High protein breakfast, lagyan mo konting kanin. Diba? Ito, bangus ata ito eh. Kaya lang medyo mamantika yung pagkaluto. O, wag lang gayang ka-oily. Pero okay siya. Arroz caldo, lugaw. Sa akin, healthy naman ang lugaw. Wag lang masyadong mamantika. May hard-boiled egg siya. May manok siya, arroz caldo, may kalamansi. Pwedeng pwede ito, ha. Minsan lang medyo oily. Ayoko lang kung masyadong oily. Healthy, tsaka pampalakas, high protein, nuts, peanut butter. Pero depende sa peanut butter. May peanut butter kasi na nabibili, ang daming asukal, ang tamis, di ba? Pero meron naman peanut butter na okay din. So kung di kayo takot tumaba, kailangan nyo ng energy, healthy ang nuts and peanut butter. Ano? May peanut butter, may banana, may nuts. So, unsaturated fat. Nakakatulong yan sa atin. Huwag lang masyado marami, baka lang tumaba ka, di ba? Ganito, mas healthy. Ayaw ko lang sa mani, yung masyado maalat at mamantika, yung pritong mani. Pero pag ganito nilagang mani, okay po yan. Sa kape, sa tsaa, pwede naman eh. Pero kung po pwede nga, lalo na kung diabetic kayo, mataba, black coffee na lang. O kung sugar man, konting-konti lang. O ito, tsaa na lang. Huwag na lagyan ng honey o asukal. Pwede na yan. Okay? Ano na lang, green tea, chamomile tea, black coffee, pwede po. May tulong din sa sakit. Huwag lang lagyan ng maraming gatas, maraming sugar, lagyan mo pa ng ice cream, whipped cream, binili mo pa sa restaurant, mataas na yun eh. Saging, maganda to. Breakfast, <laughs> lunch, dinner, pampaganda ng mood, pampataas ng serotonin, pampasaya, pampababa, maganda sa ulcer, sa sumasakit sa tiyan. Pag nagutom, saging, pampapayat yan. Pwede sa diabetes, sabi ko nga, wag lang overripe, wag yung nangingitim na. Strawberries, di ba? Banana, strawberries, very healthy. Pwede pang diabetic. Huwag na lagyan ng maraming cream. Kung ganyan lang, hugasan nyo lang. Nako, napakaganda po. Anti-cancer pa to. Ang daming antioxidant.
Kamote. Alam ko, sabi nga ni Doc Liza, may lugar nga sa Pilipinas, kamote ang breakfast. Mas healthy pa to kaysa sa kanin. Ang kanin kasi puti lang eh. Ang konti ng vitamins ng kanin natin, kanin puti, kaya humihina tayo. Pag kamote o corn, pampalakas. 400 times your daily vitamin A. Yung pag kumain ka nito, isang serving, pang apat na araw na vitamin A makukuha mo, pampalakas ng katawan. Kaya ang ganda ng kulay. Oh. Basta yung makukulay, masustansya. Karot, masustansya, kamote, corn, yellow. Kita mo ang kanin, puti lang. O white bread, white rice. Kaya mahina eh. Mas malakas yung may kulay. Oatmeal. Tingnan mo yung breakfast sampler niya. Ang ganda oh, Doc Liza oh. Yan ang breakfast na maganda. Oh, di ba? <laughs> Itlog, saging, gulay, isda, busog ka dyan. O corn. Ito lang ha, medyo high ano to, mga kakanin, pataas ng sugar. Maliit lang naman eh. Mo isda, prutas, gulay. Ang ganda lahat oh, kamatis, sabaw. Yan, melon, manok, kangkong, 8 to 10 glasses. Pag ganito ang pagkain mo, hahaba buhay mo sigurado. Makikita niyo naman, di ba? Tapos tignan mo yung mga in-order natin. So, minsan di tayo makaiwas na lumalabas tayo, pero kung pwede, itong mga pagkain. Less meat, more fish. Ang ganda ng fish, oh. Omega-3 fatty acids, for depression, for vision, para sa puso. O, nung panahon ni Jesus, isda na nga kinakain. Hanggang ngayon, isda pa rin, di ba? So, sana po nakatulong ng video natin para may idea kayo kung ano ang healthy breakfast. Salamat po.